So mga kabuknoy, mayroon tayo rito gagawin na XR150 na 6 years na. So ang problema ni sir ngayon, yung pag tumakbo mayroon lumalagatok. So maingay siya pag manakbo mga kabuknoy. So yun ang alamin natin mga kabuknoy kung ano naging problema sa kanyang XR150 pag manakbo na maingay. Mayroon lumalagatok. Lalo na lalo na daw pag paahon siya, nandoon yung lagatok at saka yung medyo tamang ano lang, tamang takbo lang, mayroon pa rin siyang lagatok. So mga kabuknoy, alamin natin mga kabuknoy kung anong naging sira sa kanyang makina, bakit ganun na mayroon malagatok pag once na paakyat na siya. So ito na mga kabuknoy, kinalas ko na doon sa kanyang chassis. Alamin natin yung problema ng XR150. So kalasin ko muna yung cylinder head, side cover, lahat ng mga kabuknoy ng ano, pati yung magneto cover, kalasin na rin natin. So hindi ko na pinakita yung pagbaba ng makina doon sa kanyang chassis. So buksan ko muna mga kabuknoy yung kanyang XR150. So mga kabuknoy, sa pag sobrang init na yung makina niya, medyo may kumakalansing na dito sa kanyang cylinder head hanggang dito sa may crankcase. So check muna natin sa kanyang camshaft saka yung sa may locker arm bearing. So sa kanyang camshaft holder sa camshaft bearing, okay pa naman mga kabuknoy. Saka yung sa locker arm niya. Ayan, sobrang luwag. Ayan. So mga kabuknoy, next natin dun sa may banda ang clutch housing. Baklasin natin yung sa may side cover. So mga kabuknoy, dito sa may clutch housing niya, napansin ko yung clutch housing niya kalog na. So magpaparibits na tayo niyan. Papalitan na rin natin ng damper. Tanggalin muna natin yung clutch housing para makita niyo mga kabuknoy yung kalog ng clutch housing niya. Kalugin natin mamaya. So mga kabuknoy, ito na yung clutch housing niya. Yan, bali pare-rivets na rin natin yan kasi kalog na rin to. Saka ramdam na rin yung medyo kalampag.
Kaya mga kabuknoy, next natin yung kabilang side sa may magneto. Kalasin na rin natin.
Pa-repair.
Oh, tulis. Tiring. So mga kabuknoy, tanggal ko na yung sa may center cover. Ito na yung kanyang transmission gear. So tanggalin ko muna yung sigunyal.
Hindi mo nobela mismo ay
Goods, goods. Toy. So mga kabuknoy, yung papalitan natin dito sa kanyang XR150, yung clutch housing, pariribit sa natin yan, saka side bearing. Pero pasisilip na rin natin to yung bearing sa may connecting rod at saka itong balancer bearing, papalit na rin tayo. Dalawa na ang balancer bearing yung papalitan natin. Dito sa may stick bearing niya sa may sigunyal, kasi once na dininan mo, meron siyang sabit. So check natin kung meron tayong makuha nito na special bearing.
So mga kabuknoy, yung ginawa natin dito sa XR150, nagpalit tayo ng side bearing, dalawa na. Yung kabilaan na, pinalitan natin side bearing at saka yung sa may balancer bearing. So yun lang pinalitan natin dito sa may bandang makina na bearing, yung side bearing saka yung sa may balancer. So dito sa may bandang transmission, wala naman siyang problema. So mga kabuknoy, ito na yung papalit natin, yung chain guide at saka yung timing chain. May dala na rin si sir. Ayan, puro original ang pinalit natin dito na pyesa sa kanyang XR150. So bali assemble natin mga kabuknoy yung XR150. Bali lagyan ko na ng gasket maker, dikit na lang natin. Isa ikabit na natin yung kabilang side. So mga kabuknoy, takip ko muna yung kabilang side sa may kanyang crankcase. So mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin na Honda 150 na XR150. So mga kabuknoy, nabuo ko na yung makina, hindi ko na napakita yung pagbubuo. So ito mga pinalitan natin mga kabuknoy, yung guide na isa, saka yung dalawang side bearing, ayan, at saka yung timing chain nagpalit na rin tayo, saka sa may balancer bearing, saka yung sa may valve seal niya bago na rin. So mga kabuknoy, assemble na natin dun sa kanyang chassis. Try natin kung mawawala yung sinasabi ni sir, yung lagutok na pag umandar, pag manakbo na, lalo-lalo na pagpakyat. So mga kabuknoy, assemble ko muna dun sa kanyang chassis yung makina. So mga kabuknoy, okay na yung ginawa natin na XR150. Pinatesting ko na rin kay sir sa kanyang motor. Okay naman daw. So nawala na rin yung kalansing dati na yung may kalansing, saka yung pag ano ka, yung may kumakalampag. So mga kabuknoy, okay na yung ano natin. Hello sir. Shoutout muna sir. Ito yung may-ari. Kasi uwi na ng Isabela to. So pinakondisyon ni sir bago niya uwi sa Isabela. Medyo mahaba yung oras na tatakbuhin sir. 12 hours sir, no? 12 hours, kaya pinakondisyon bago niya iuwi sa Isabela. Kaya hanggang dito lang muna mga kabuknoy yung XR 150 na inoverhaul natin dahil sa kanyang kumakalampag daw once na umaakyat.